Hello mga ka-B C Mind, paano daw ang tamang pag-splice ng uh, cable na duplex or flat cord na cable? So disclaimer lang, ang video na ito ay para lang sa mga baguhan na gustong matuto sa ganitong trabaho. So unang gawin natin diyan, ang cable ay kailangan nating uh, paghiwalayin at uh, balatan. So, yung pagbalat natin ng cable, uh, so may distansya yan, hindi yan uh, magkapantay ang pagbalat natin. So ganito ang posisyon ng cable sa ating i-joint para uh, malinis tingnan yung ating pag-joint ng cable. So ito, panoorin mo ito para makakuha ka ng ideya kung paano ang tamang pag-splice ng wire na duplex. Yung sa kabilaan yan ay, yung isa ay mahaba, yung isa naman ay uh, maikli. Yan. So ganyan ang pag-splice niyan. So, dapat pareho yung yan. Putulin mo niyan. So ganyan ang ganyan ang si sitwasyon ng cable niyan. Ganyan ang forma sa pag-splice natin. So ngayon, babalatan na natin. Yan. Sa kabila naman, balatan din natin. So sa pagbalat nito, kailangan ng uh, estimate lang yung pag uh, piga ng plier natin para hindi maputol yung strand. Okay? So dito, ang pag-splice nito ay hindi katulad ng rat tail na pang junction box. Ito ay pa-straight. So dapat ang style sa pag-splice nito ay uh, Western Union short tie. So ganito ang position niyan. Hawakan sa gitna, yan. Iikot yan. Yung isa. Yan. Ikot yan hanggang matapos. Yan. So kung matigas naman, dapat plier. Malinis ang pagka uh, splice. Sa kabila naman, ganun din. Yan. Para lang ito sa mga wala pang ideya kung paano mag-splice ng duplex na wire. Yan. Ganyan. So matibay yan. So, pag ganyan ang splice natin, matibay yan. So, hindi katulad ng uh, rat tail na common nating ginagawa ay madaling mabunot yan. So ganyan. Uh, lagyan na natin ng tape para uh, safety ang ating uh, wire, hindi makita yung conductor. Yan.
Yan. Sa kabila naman, so dapat sa pagdugtong natin ay hindi talaga, ah, dapat sa pagdugtong natin kailangan straight din ang cable natin. Hindi mahaba yung isa, hindi maikli. So tingnan natin. Yan. Dito, babalatan natin. Yan. So tandaan natin, ang unang dinugtong natin nandito yung uh, conductor, yung open na uh, splice natin. So dito naman, so kailangan uh, hindi magkatabi para kung sakali man ay mawala yung tape, hindi mag-short yung ating uh, circuit kasi hindi siya pantay ang pagka-splice natin. So yan ang tandaan natin sa ganitong cable na flat cord kapag nag-join tayo ng ganito. So tansyahin lang natin na straight yung dalawang wire natin. Yan. Hmm. Ganun din. Ganun din. Western Union, short tie. Iikot yung isa. Yan. Sa kabila naman, iikot din. Yan. So ganyan. So tingnan mo ang splice natin. Tingnan nyo. So pareho siya. So hindi nagkabuhol-buhol yung splice natin. So dito ang open na splicing natin, yung isa nandito. Kahit walang tape niyan, matanggal man itong tape or ito walang tape, yung yung circuit natin ay hindi mag-short kasi hindi pantay ang ating pagbalat. So ganyan ang tamang pag uh, splice ng duplex wire or uh, flat cord. So lagyan natin ng tape. Kapag maiksi na yan, pwedeng magputol lang kayo ng maliit na tape. Yan. Tapon diyan. Yan. Partial na tape lang yan. Ganito. Okay? So, straight siya. Saka na natin i-pull na pag-tape. Lagyan ng tape na pang matagalan na tape. Ito, para lang ito sa open conductor niya. So, ito, final na pag-tape niyan para matibay din. So, sa mga hindi nakakaalam kung paano ito ginawa, Uh, yan. Yan ang nasa loob niyan. So straight pa rin ang ating cable. Kahit flat cord yan. Yan. So ganyan. So, kita natin. So parang walang dinugtong tayo. Kung walang tape pa yan, pareho ang kung walang tape tayo makikita, so hindi natin malalaman na may dinugtong sa loob. So yan ang tamang pagdugtong ng wire. Okay? Kung may idea din kayo sa electrical, pakishare naman sa comment section. Okay? Bye bye mga ka-B C Mind.